Mauna ka na eh.
Morning, good morning, morning, morning. Dahil matagal.
Ano to, ma'am?
Ay, ma'am, good morning.
Kalen, tomorrow lang ko paid.
Ay, sige, sige. Ma'am, napakatap.
Ma'am!
Ato, ma'am?
Diin ka na nga baka sa imo na nga pungos siya man.
Ano mo? Ay, wow. Compliments from Supermarket. La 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 la.
Pagbabi ba?
La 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 la. La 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 la. Nga palangga mo ning uso subong nga nga kimpit.
Oo na.
Wala babayad.
Libre lang.
O libre lang kay kung magbakal sa subong ba. Pero lang kadula. Ba't ini oh?
Libre.
Naman ni color. Ay, terno pag sa ako nga bayo pa ko kabalo.
Bayo.
Blue. Ay, la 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 la. La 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 la. Wow, kimpit pungos sa super supermarket department store.
Di na, ma'am, di na, ma'am, nga department store, ma'am, sa S M na. Oo, Central Market, Supermarket.
Yeah. Super. Yes.
Okay, ma'am.
Ba't mo ay kung lamang kabalo nga blue man no?
Oo.
Bala mo ma'am isa bala kung mainit nagalibot ka. Dahil gidya no, mga palangga hindi ka mo yung makahuya maski plastic na niya.
Mm.
Pero gwapa mo mo yung yapon niya.
Makabulig.
La la la.